Tuwing summer, ganito ang makikita mo sa mga kabukiran. Pagkatapos mag-harvest ng mga farmers, doon nagkakaroon ng pagkakataon magpastol yung mga nag-aalaga ng itik. Paano nga ba ito nag-uumpisa at gaano kahirap magpalaki ng mga itik? Tinanong natin ang mga pastol ng mga itik dito sa aming lugar kung paano mag-umpisa sa pag-aalaga ng itik.
Galing sa balutan, sisi. Inalagaan namin sa bahay. Bale, isang buwan bago namin nilabas sa bukid. Pinakain namin ng feeds, mga vitamin, <coughs> bayan ng pag-aalaga ng itik. Maraming proseso, maraming pagkain na inubos.
At inaabot na nga sila sa iba't ibang lugar ng mga probinsya para meron lang silang mapagpastulan sa kanilang mga alagang itik.
Umabot kami ng Nueva Ecija, Bulacan, San Miguel,
Okay, bali,
Bataan. Hanggang 4 na buwan, 5 buwan, dispose na.
nakikigamit na lang sila ng pump para lang may mainuman ang kanilang mga alagang itik.
Kung walang patubig, tiyaga-tiyaga sa mga makina, gamit ka ng makina. Basta importante may makakain ng itik. Yun lang.
Dinalhan ko na nga sila ng almusal para meron silang makain. Naabutan ko si kuya, mukhang pagod at nakatulog. Nakigamit na nga sila ng water pump para meron mainuman at mapagbabaran yung kanilang mga alagang itik.
3,000 yan.
3,000? Ba, marami-rami din ha. Pagkatapos na nilang mapastol at mapakain, kinukulong na nila sa kanilang lambat na ginawa para makapagpahinga.
Bale, sa hapon, lalabas namin ng alas 4 hanggang alas 5. Sa umaga hanggang alas 10. Tapos tubig na nun.
Mga alas.
Maghapon na sa tubig.
Okay.
Dito na rin sila gumawa ng kanilang matutulugan para makapagpahinga kapag katapos nilang magpastol. Meron silang ilaw, solar. Meron din silang stove para makapagluto.
Dam.
Oh, Freedom!
Hmm.
Ayan si Freedom, kasama nilang nagbabantay yung itik yan. Oh. Ganda. Siyempre, ito yung pinakamasarap, yung magkape pagkatapos magpastol. Mahigit 3,000 itong mga alaga nilang itik. Kaya medyo challenging sa kanila yung patubig. Maswerte na lang sila kapag umulan, katulad ng nangyari dito sa lugar namin. Bale, umulan ng 2 gabi, kaya hindi pa sila umalis na dapat silang lilipat na ng lugar. Eh, sinwerte, umulan, nagkaroon ng tubig yung mga ibang part ng bukid dahil nga yung mga malalalim na part nagkatubig. Doon kasi nakakakuha ng mga pagkain yung mga itik. Kapag nagkatubig yung bukid, lumalabas yung mga kuhol at yung iba-ibang pwede nilang makain. Kaya mabilis silang lumaki. Yung ganito ka edad, yung medyo bata pa, medyo malikot pa tong mga to dahil naghahanap pa ng mga pagkain. Pero kapag ka ito ay nagkaedad na ng mga 4 months, medyo lumaki-laki na sila, babagal na yan at tamad na silang maglakad. Kaya yun yung kanilang challenge sa mga alaga nilang itik, yung walang makain kapag ka walang patubig. At siyempre, hindi lang sila yung nag-aalaga ng itik dito, marami silang mga ibang mga kasamang nag-aalagang itik dito sa mga lugar namin. Yan. Pagkatapos nilang maalagaan dito sa bukid, after 4 months na pwede nang i-poultry, ibebenta na nila yan sa mga nagpo-poultry. At doon na sila tuluyang mangitlog.